Anyways, nilalanggam na ba ang lahat? Paano ba naman kasi? Natupad na ang mga wish ng fanay na bayaran na umano ni Paulo Avelino ang utang niya kay Kim at sa mga fans na gumawa ng TikTok video kasama si Kim. Kilig na kilig tuloy ang mga KimPau fans na napakomment pa ng more. Oh, ano masasabi mo, di ba?
Ayan. Pero ito po, yung sinasabi po na utang ni, ni Paulo kay Kim ay hindi pera.
<laughs> Hindi pera, ha? <laughs>
Ito yung parang gusto kasi mga fans nila, gumawa siya ng TikTok video na sila ni Kim para tuwa-tuwa na.
Oo.
Kagaya po yung ginawa niya para maraming eksena si...
Ay, ang cute!
Hindi, pinost niya ni, ano eh,
<laughs> Oh!
Oo.
ni Paulo Avelino sa X, sa X, sa dating Twitter.
Oo, oo, oo.
So ngayon, ayan, bayad na yung utang ko ha. Kasi nga di ba habang nag-eksena-eksena si Kim, binuhat siya, binuhat siya.
<laughs>
Oo.
Pagkatapos binuhat ni Paulo si Kim, dinala niya doon sa chairman's desk. Kasi doon sa What's Wrong with Secretary Kim, eh siya yung chairman, siya yung boss. Tapos habang nakatayo naman ng ganun si Kim, parang ganon.
Oh, oo.
Siya nakaupo, ako ang boss, sabi ni Kim. Ayun ang gayang kit-kit niya. Kaya siyempre, tuwan-tuwa ang mga KimPau.
Ang mga fans.
Kaya sabi niya, bayad na ako sa utang ko sa inyo, no?
Oo, kasi nga, di ba nire-request nila na may mga TikTok post si ano,
Sabi. Ni-request si Paulo.
Oo, Paulo.
si Paulo, ayan, pinagbigyan na niya ang mga pane, di ba?
Oo, kasi usually daw, si, hindi naman daw talaga mahilig mag-post si Paulo.
Ang KimPau. Oo.
Sabi nga niya, kahit yung kanyang I G, for promotion lang talaga yung mga
Ah.
Mm.
pinopost niya doon. Hindi talaga siya ma-social media. Pero kailangan din kasi talaga.
Pero, oh, pero for the sake of the KimPau, di ba?
Oo. Of, yes.
At para din mapaligaya niya, gumawa ng ganyan si Paulo Avelino.
Ang mga,
Nakakatuwa siya. Pinapakita niya kung gaano niya kamahal ang mga tagahanga nila ni Kim Chiu, di ba?
tsaka, correct.
Pinagbigyan niya yung request eh.
At saka yung mga behind the scene na pinapalabas ngayon doon sa What's Wrong with Secretary Kim, ha?
Mm.
Yung mga behind the scene ng bawat eksena, nakakakilig yun.
Oh, in fairness, di ba?
Oo. Kaya, <laughs> parang makikita mo ibang-ibang ano, parang behind the scene, parang nakikita mo talaga yung difference na si Paulo kay Kim. Napaka ano, yung masayahin.
Then parang open siya na
Tsaka ano, ang funny-funny pala niya dun sa mga B T S.
hindi daw kagaya nung nga sabi, sabi nga ni Papa Ogie Diaz, hindi daw kagaya nung panahon na si na nalilig sila ni John, hindi daw ganyan si ano.
Oo. Sabi niya? Oo.
Sabi ni Papa O.
Oo.
So, iba talaga si ano, Kim Chiu, ah.
Iba talaga pag si Kim Chiu. Oh, baka magalit na naman yung mga tagahanga ni, ni Paulo tsaka ni John. Hindi lang po kasi may balita po ganyan. Kaya binabalita namin, syempre, di ba?
Ay, ganon.
Oo.
Oh, baka sasabihin ng mga Janine.
Pero, na-click din naman ng Paulo at Janine sa yung mga
In fairness, oo.
Oo.
serye nila, eh, talaga namang nag-ano rin.
Oo. Yung Marry Me, Marry
Oo,
Oo.
You.
pinag-usapan din naman.
Oo. Pero in,
Correct.
In fairness.
pero in comparison, iba rin talaga itong dating ng What's Wrong with Secretary Kim dahil nga nanggaling sila sa linlang eh, di ba?
Oo.
Kumbaga,
Oo.
Tas,
follow up ito, mas napag-usapan.
At saka sabi nga friendship, yung parang lakas ng Kemerald nung araw, parang
Oo.
oo.
kasing lakas ngayon ng KimPau.
Correct.
Correct.
In fairness. At yung mga tagahanga nga ng mga Kimerald ay napunta na sa KimPau. Di ba?
Oo.
Yun. Hindi mo nakatanong niya kay
Yes!
O nga, tatanong dapat dapat mo, nakalimutan.
ano, nakalimutan.